Nag-open na yung Walang Gutom Center, ha, ng uh, D S W D. Ang pinaka-head po dyan ay D S W D. Nasa linya po natin ang uh, para po pag-usapan yung ating uh, pinag yung topic na kanina, yung Walang Gutom Program ng uh, pamahalaan. Uh, nasa linya po natin ang D S W D, si Secretary Rex Gatchalian. De- Secretary, magandang araw po. Merry Christmas!
Dennis, magandang umaga. Magandang umaga sa lahat ng nanonood, nakikinig sa inyong na programa. Thank you for having me and Merry Christmas.
Merry Christmas. Secretary, congratulations muna for the newly open uh, Walang Gutom Center. Saan po ito matatagpuan?
Walang Gutom Kitchen, actually, Dennis. Uh, nandyan dyan sa Pasay, uh, sa Harrison Street.
Walang Gutom Kitchen. Opo. Opo.
Yung, ito yung dating Pogo Center na na na-confiscate ng government.
<laughs> Okay, okay.
So binigay sa amin para gamitin ng maayos.
Oo, oo. Oo.
Yung ground floor niya, kinonvert natin to the Walang Gutom Kitchen, which is a food, uh, which is a food bank.
Oo.
Ano ba ang food bank?
Mm.
Di ba? Sa mga hotel, sa mga restaurant, minsan may nakikita kayo na sobrang pagkain na tinatapon lang.
Opo. Okay.
Uh, dito nila dadalhin kasi may batas tungkol sa food banking, matagal na, ngayon lang namin napapatupad, kung saan ibibigay sa amin as donation, kami naman ipapakain natin sa mga nagugutom nating kababayan.
Mm.
Pero Dennis, lilinawin ko ha, hindi ito yung nagalaw ng mga pagkain na nakikita nyo sa restaurant.
Mm.
Kung hindi, ito yung mga sobra o surplus na pagkain nila.
Ito po yung mga pagkain na uh, buffet? Ito po ba yon?
Yes, yung surplus kung tawagin. So halimbawa, sa buffet, hindi naman nag- maraming na-prepare pero iilan lang yung kliyente na nagkonsumo.
Oo. Oo. Mm.
Yung sumobrang pagkain nun, ibinibigay sa amin yon sa food bank. Hindi ito, Dennis, yung akala niyo yung pagpag kung tawagin. Hindi yon, hindi ganun yon.
Mm. Mm, mm.
So malinis tong mga pagkain na na-prepare sa mga hotel, restaurant, fast food, na hindi nagalaw at all, pero kesa itapon, ibibigay na lang sa food bank natin sa Walang Gutom Kitchen para araw-araw mula alas sais hanggang may supply tayo, tuloy-tuloy lang ang daloy ng mga tao na nagugutom para mabigyan natin ng libreng pagkain.
Mm. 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 Oo, kasi kadalasan sa mga sa mga restaurant, sa mga hotel, sa Secretary, hanggang alas diyes lang talaga yung buffet, ng lalo na breakfast.
Yes, and then pag lunch, di ba, hanggang mga two o'clock lang.
Oo.
So talaga minsan nakikita nyo, sobrang daming pagkain na itinatapon lang.
two o'clock, yes. Tama.
Hindi naman, kasi kami, ako nanggaling ako sa hotel business before, hindi mo pwede ipakain yan sa empleyado mo dahil nga merong mga standards ang hotel.
Tama, tama. Opo. Tama, tama.
Pero merong batas na naglala, naglalaan na dapat itong mga pagkain na to, kesa itapon, ibigay na lang sa food bank. So, itong Walang Gutom Kitchen ang kauna-unahang food bank natin, and hopefully makapagpatayo pa tayo ng maraming ganito sa iba't ibang dako ng bansa na nakakaranas ng kagutuman.
Mm. Mm. Paano ang magiging sistema nito, Secretary? Sila ho ang magdadala sa inyo o kayo ho ang mangongolekta sa mga?
Sila ang nagdadala sa amin.
Ah.
Kausap natin yung Hotel Federation of the Philippines, Resto P H, at iba pang malalaking mga fast food operators like Jollibee and McDonald's.
Oo po. Oo. Opo.
Sila talaga nagdadala sa amin. So may schedule na kami sa kanila Pero kung meron man gusto pang magdala na maaaring hindi namin nakausap, yung number ng D S W D na sa social media account naman namin, makipag-ugnayan lang kayo sa amin para mabigay namin sa inyo yung angkop na schedule kung kailan nyo dapat dalhin.
Mm. Yun. Kasi iniisip ko may additional costs yan, pero kahit papano tulong na rin lang nila yan sa ginagawa ninyo, Secretary.
Oo, lahat naman ng mamamayan dapat tumutulong para wakasan ang kagutuman, di ba?
Tama.
Yan ang mandato natin. And alam mo, Dennis, nakaka, nakaka, nakakahinayang kasi nakita nyo yung tinatapon lang yung pagkain na malinis pa.
Tama po. Nakakita na ako ng ganyan. Tama, tama, tama.
Oo, eh, so ngayon, at least para matanggal na sa konsensya natin na ang daming nagugutom pero tinatapon natin yung pagkain, let's put it to good use.
Mm.
Dennis, on a separate note, hindi lang pagkain ang hinihiling namin na donation na.
Mm.
Kung hindi, kung gusto nyo mag-offer ng volunteer to be servers for that day, yung mga schools, yung mga, uh, social civic clubs, pwede rin kayo mag-volunteer, uh, as waiters and servers for the day.
Mm. Mm. Mm, mm. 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 Mm.
Kasi alam naman natin na, uh, maraming group dyan gusto tumulong pero wala namang pagkain maibigay. You can offer your labor for free for that day also.
Oo. Yun. Oo. Para palang ano to, Secretary, kasi kanina pinag- pinag-uusapan namin, um, yung naalala niyo ba nung ano, nung uh, ano ba tawag doon? Pantry, yung mga pantry, pantry, open pantry, yung mga ganon.
Actually, mas gusto ko ihalin tulad sa soup kitchen sa U S, di ba?
Oo.
Nakakakita kayo sa Amerika na pagka tumatakbo lang siya araw-araw.
Soup kitchen. Oo, oo. Oo, tama.
Ganun din tayo. Kanina, tumatakbo na tayo. Today is the first run natin na commercial. Yesterday was the first service, no?
Mm.
Um, tumatakbo lang siya habang may ano, three hundred sixty-five days a year, habang sa may supply siya. Kasi hindi lang naman mga establishmento ang, uh, magdodonate dyan. Nakikita namin, di ba, minsan may mga tao na gusto ko mag-birthday celebration pero ayaw ko na sa kaibigan.
Mm.
I wanna do something good. O, kung gusto mo, doon ka mag-birthday celebration.
Oo. Oo.
Kasi ang mga pumupunta doon sa center namin, yung mga pamilya na nagugutom, mga individual na maaring nakatira sa lansangan na walang makain.
Mm.
So pupunta lang sila doon, open yun to everybody para lang makatulong tayo maibsan ng kagutuman.
Okay. Ah, puntahan naman po natin from up from what time up to what time po nakabukas po yung center?
six A M onwards, habang sa may supply tayo.
six A M.
So ibig sabihin, kung marami nag-donate that day, marami tayong supply.
Oo, oo.
Pero definitely six A M, nakabukas tayo. At Dennis, bukod sa donation kasi, meron tayong nilaan rin na budget para makapagpaluto rin ng kahit papaano yung simpleng mga putahe naman.
Okay. Mm, mm.
Ah, galing naman sa D S W D para to augment kung ano man yung donation, meron pa rin yung galing sa, sa D S W D. So, hindi tayo, hindi kayo, huwag kayong mangamba na merong day na wala mag-donate tapos magsara yung kitchen, hindi mo mangyayari yon.
Mm. Ah, yun no, siyempre ngayon nalaman na ng mga kababayan natin, baka dumugin ho tayo. Mga ilan na uh, mga ilan ho ang pwedeng uh, serve ng ating center na yan, uh, Secretary?
Yung depende talaga sa supply natin.
Oo.
Kami naman, malinaw kami na while supply lasts. Hindi na natin gagawing mas masalimuot pa na pipiliin, basta nagugutom, pumunta doon, while supply lasts, first come, first serve.
Okay.
Ganun talaga sa, pag nanonood ka ng mga pelikulang Amerika, uh, sa U S, di ba?
Yes.
Kita mo, Naka-open lang eh.
Yes, oo.
Pupunta lang sila doon kahit sino, tutulungan, while supply last talaga.
Oo. Tapos ang mag, pwedeng magpunta, lahat ng Pilipino na nagugutom, pwedeng pumunta ron.
Yes, kasi Dennis, hindi mo naman mako-qualify na yan eh.
Oo.
Di ba?
Oo. Oo.
Hindi mo na pwede sabihin, oh, ikaw gutom, ikaw hindi ka gutom. Basta nagugutom ka, our doors are open for you.
Tama. Tama. Oo. So, kailangan matapos muna yung unang batch, pero may nagkocontrol naman ng ganon, na Secretary.
Meron, meron tayong crowd control sa labas.
Oo.
Tapos uh, yung seating capacity natin nasa mga around two hundred at any given time.
Aba, malaki, malaki. Oo, oo.
Malaki siya eh, kasi dati itong mess hall o canteen ng Pogo Center na ibinigay na na-confiscate.
Mm.
So ni-renovate lang namin. So mga, palagay mo na one eighty to two hundred katao. So let's say batch one, tapos na, papapasok na naman tayo ulit.
Oo.
And then, Dennis, gusto rin kwento na maraming tayong values na ituturo doon. Yung clean as you go, syempre hindi naman to parang full service restaurant.
Tama.
Sila rin maglalagay ng plato at pinggan nila sa tamang lugar na paglilinisan namin.
Tama. Tama yan, Secretary. <laughs> Tama.
And then, uh, may mga iba ring services doon like medical services, um, hygiene services, dental hygiene services. Lahat yan ay bahagi ng overall na programa para makatulong sa ating mga pamilyang nahihirapan sa pang-araw-araw nila.
Ah, so kung may mga grupo o kaya ah, maski dito sa D W I Z, kapag gusto namin mag- magpa-feeding, pwede na namin gawin doon sa center ninyo, Secretary.
Yes, dalhin nyo lang, makipag-ugnayan kayo sa amin.
Oo.
Ang number naman nasa social media page namin.
Tama. Aba.
Anytime, you're welcome. Hindi nyo naman nyo kailangan pakainin lahat. Kung ano lang yung madadala nyo, sapat na yon.
Mm-mm.
We will, sabi ko nga, isa o dalawang kababayan natin na matulungan natin sa araw na yon na huwag magutom, malaking bagay na yon.
Yan. Mm-mm. Tama, tama, tama. Okay. Um, may nagtanong dito, forever na raw ba yan? Hanggang kailan bang uh, may, may, may uh, duration ho ba ito? May plano po ba ito, Secretary? Na.
Dito sa D S W D, ang mga programang ganito ay may forever.
Okay. <laughs> Forever na yan.
So kami, we plan to run this for as long as we can, every single day. Siguro wag lang on New Year's Day kasi yung mga social worker namin, papauwiin rin namin.
Mm-mm.
Pero on Christmas Day, we're open. We're open every day kasi ano to, ang inspirasyon nga nito is mabawasan ng food wastage at the same time makatulong sa mga nagugutom nating pamilya, lalong-lalo na sa ganitong mga panahon pag Pasko, di ba?
Tama.
Napakasakit sa puso makita na may mga kapwa tayo na hindi nakakakain na maayos.
Saka dyan sa, sa, sa Pasay, tama no, uh, Secretary?
Ba, sa Pasay, oo, sa Harrison Street, may mapa naman sa social media page namin.
Pasay? Oo. Oo. At saka napapaligiran kayo ng mga hotel dyan eh, di ba? Maraming hotel dyan.
Yes, oo. At saka maraming restaurants din dito.
<clears throat>
So, kausap na natin tulad ng sabi ko yung Hotel Federation of the Philippines, sila nagmo-mobilize ng kanilang mga membro naman para sa hanay ng hotel.
Oo.
Sa restaurants, Resto P H naman.
Yung Resto P H. Uh, panawag, ulitin lang natin yung sinabi nyo kanina, uh, Secretary, pwedeng magbigay ng tulong kahit wala kang dalang pagkain, gusto mong tumulong sa pagsaserve.
At gusto mag- mag-survey.
Oo.
Yes. Uh, we, kasi alam nyo, marami kaming nakukuhang uh, inquiries from schools na gusto ng mga kabataan, na mga kabataan maging bahagi ng nation building.
Yeah.
This is your chance to actually volunteer.
Tama. Oo.
We are looking for people who will help us run the kitchen, serve in the, the most needy families natin. Our doors are open for all of you.
Ah, Secretary, bigyan, pagbigyan mo na ako dito, Pasko naman. Ha? Pagbibigyan ko lang tong isang bashing, ha? I- i- isang bashing lang. Ah, nakalagay dito, hindi ba natin tinuturuan yung mga Pilipino na maging tamad dahil binibigyan natin sila ng pagkain at hindi trabaho? Your comment, Secretary.
Ginagawa naman ng gobyerno ang pagbigay ng trabaho. That's why yung economic team natin patuloy na pinalalago ang ating ekonomiya. Pero kahit saang bansa ka, kahit sa Estados Unidos, kahit sa Europe, yung mga pinakamayaman na mga bansa, inaalagaan nila yung mga nasa ilalim ng lipunan.
Yan. Tama.
Hindi naman natin kaya lahat na sabihin na one hundred percent eh magkaroon ng trabaho. Yun ang dream natin.
Tama.
Yun ang aspirasyon natin. Kaya ginagawa ng ating Pangulo, palaguin ang ekonomiya, manghikayat ng mga namumuhunan. Pero habang pinalalago natin yung ekonomiya natin, alagaan rin natin yung mga kapwa natin. Pangalawa, meron talagang sektor natin na hin-, nahihirapan magtrabaho.
Mm-mm. Mm-mm.
Halimbawa, mga people with disability. Hindi ko naman sinasabing hindi nila kaya magtrabaho, pero mas may challenge lang na makahanap sila ng trabaho or mga senior citizen natin.
Oo. Mm-mm.
So dapat alagaan natin ang vulnerable at ang mga marginalized at mahihirap sa, man, sa, sa ating komunidad. At yan ang mandato ng D S W D.
Saka this is a better way of dealing with, ano, uh, Secretary, yung uh, food wastage natin na pinag-usapan natin couple of weeks ago.
<clears throat> Yes, kasi sabi ko nga may batas talaga dya, tungkol dyan, hindi lang napapatupad.
Oo.
So ngayon, pinatutupad na natin.
Oo.
Whether we like it or not, may sobrang mga pagkain sa mga hotel, sa mga buffet restaurant, sayang naman na itapon.
Oo, tama. Tama.
Let's put it to good use.
Mm. Oo. Meron pa isang comment dito. Uh, nakakatawa to, uh, Secretary. Uh, Unli rice ba yan? <laughs>
Ah, well, siyempre, tayo may service talaga tayo, meaning may server na talagang nagtatakal para lahat naman na nakapila hanggang sa kaya natin mapagbigyan, eh lahat na pagbibigyan.
Yes. Oo. Okay. Last question. Ulitin lang natin, uh, Secretary, from what time up to what time ang operation?
six A M nakabukas ang, ah, Walang Gutom Kitchen sa Pasay.
Oo.
Ang exact address nito ay matatagpuan sa aming social media page, uh, till supply lasts.
Oo. Hanggang madaling araw, umagahan.
Hanggang sa may supply kami. So kung, uh, tanghali inabot, tanghali.
Iyon.
Kung hapon inabot, hapon.
Iyon. Okay, Secretary, maraming maraming salamat po at saka Merry Christmas and a Happy New Year po.
Maraming salamat. Merry Christmas.